Good morning, kakabsat. Time check natin, five forty ng umaga. Pantayo man nagpastor. Lagi pastor tayo ni. Pagpag namin ti kalsada. Pinapalakad po natin sa kalsada kasi doon pa po yung pinapastulan natin. Doon sa malayo. <laughs> Kino-corner natin kasi banda roon, meron din pong bagong bagsak na itik doon. <laughs> Ang itik, kakabsat, ay natitrain po sila. Dire-diretso lang po mga yan sa kalsada ng irigasyon. Oh.
Ay, naidano mo Jinay.
Tubig na sa bulsa ko. <laughs>
Sa kalsada na po ng irigasyon natin ipinalakad tong mga alaga nating itik para hindi sila kumalat at mapagod masyado at maiwasan po natin na mapilay po sila dahil malayo po yung papastulan natin para sila ay mabusog dahil sa malapit na kinukulungan natin ay halos ubos na rin po yung palay, subalit kung magkakatubig ay may makakain pa po sila doon.
Dito siguro nagibulos.
Kaya sinisikap natin na maipastol sa malayo, kakabsat.
Ano ba, siyempre naman sa bata.
At dito sa pinapastulan natin, kakabsat, ay may bagong dating din po na mag-iitik o kapwa nating nag-aalaga ng itik. Kaya may makakatabi po tayo ditong kapwa nag-aalaga rin po ng itik. Sa pag-aalaga po kasi ng itik ay sinosurvey po yung bawat barangay kung saan pwedeng lumipat. At ito po yung nakita nilang barangay na maaari po nilang lipatan.
Time check,
Kaya mayroon po tayo ditong katabing nag-aalaga ng itik dahil dun daw po sa kanilang pinanggalingan ay wala na rin pong makakain ang itik.
six forty ng umaga.
At kapag dry feeding ang ating ginagawa sa ating mga alagang itik ay hindi po sila nagtatagal sa bukid at ibinababad na po natin sa mabarang tubig dahil hindi po nila kinakaya yung sikat ng araw at uh, lalong-lalo na po kung nasa murang edad pa po ang ating mga alagang itik.
Ayan, six forty ng umaga. Dito na yung mga alaga natin kumakain. Isang oras na rin po tayong nagpapastol sa kanila. So, doon po tayo galing sa malayo. Doon pa doon. Doon. Time check tayo guys, seven thirty. Uh, uwi na po natin yung itik natin.
five forty tayo naglabas. Mainit na po kaya uwi na po sila sa babaran.
Kakabsat, hindi po sapat yung kinakain nila sa isa't kalahating oras na pagpapastol natin sa ating mga alagang itik. Kaya naman, patuloy pa rin po kaming nagbibigay ng laklak sa ating mga alagang itik at nagpapakain ng tanghaling tapat para sila ay hindi manghina at hindi pumayat. Yun po yung aming ginagawang paraan para po mapanatili nating malusog ang ating mga alagang itik. Ang itik kakabsat, pag hindi sapat ang nakakain nila sa bukid ay maaari silang manghina at pumayat. Kaya naman malaking tulong kung bibigyan natin ng alternatibong pagkain, lalong-lalo na kapag dry season. Dry season, ibig kong sabihin ay ahon babad tayo sa ating mga alagang itik dahil hindi naman po sila nakakakain ng marami at late na rin po natin sila nilalabas sa hapon dahil hindi naman po nila kinakaya yung sobrang init ng araw. Kaya malaking tulong po kung babudgetan po talaga natin ang ating mga alaga para mas marami po yung matitirang buhay sa ating mga alagang itik. Sa ngayon kakabsat ay andito pa rin po tayo dun sa binabaan nating pastulan nung nakaraan dahil as of now ay wala pa rin po tayong nasusorbing ibang pastulan. Ang pinaka problema po ngayon ng mga kapwa nating nag-aalaga ng itik ay ang mapapastulan ng ating mga alaga dahil ang ibang mga lokasyon kung saan dati ay pinapastulan natin ng itik ay ang ginagawa na nilang paraan ng pagtatanim ay dry seeding. Tuyo pa yung lupa ay naaararo na o na bubungkal na po kakabsat. At yung mga ibang parte naman po na dati po nating pinapasulan o pinupuntahan ay wala ring mga palay dahil yung mga palay na nalaglag nung nag-ani ang mga kapwa nating farmers ay tumubo na rin po gawa po ng panakanakang pag-ulan kakabsat, at ang mga bungang damo ay wala pa sa hustong gulang upang makain ng ating mga alagang itik. Kaya ang pinakaparaan ngayon na isusorbe ngayon ng mga nag-aalaga ng itik ay yung tinatawag nilang damong mais ang ikakabuhay ngayon ng ating mga alagang itik. Kaya kung kapwa ko kayo nag-aalaga ng itik at may mahanap kayong may damong mais ay magandang lokasyon na po yun para lagyan ng ating mga alaga. At yan, ibabalik na po natin ang ating mga alagang itik sa kanilang babaran at ipapalakad ulit natin sa kalsada ng irigasyon. So ito na po yung pinaka paraan ng pagpapakain namin sa mga panahong ito dahil kailangan naming habulin yung bukid na maraming palay kakabsat para mabusog
Ang ating mga alaga. Sa ngayon kakabsat, ang ating mga alagang itik ay tatlong buwan na po. At base po sa aking obserbasyon, dahil ang pinapastulan po natin dito kakabsat, mula po nung bumagsak tayo dito sa pastulang ito ay laging tuyo at ahon babad lamang po tayo. Ang naobserbahan ko po dito sa mga alaga nating itik ay matagal humaba ang mga patubo nilang balahibo dahil hindi pa nasusuportahan ng mal- malalansang pagkain. Ang itik kakabsat na nagpapatubo o umiidad ng tatlong buwan ay tumutubo na po ang kanilang balahibo sa pakpak at kailangan nila ng support ng mga pagkain tulad ng kuhol at mga uod bukid para ito ay mabilisang humaba at lumaki ang kanilang katawan. At dahil nga ang ating mga alagang itik ay hindi pa yun naranasan, kaya sa ngayon yung katawan sa edad na three months ay hindi pa nila nakukuha sa video nating ito kakabsat. Ganun pa man, hindi naman masasabing payat ang ating mga alagang itik dahil nagpapakain tayo ng mais na nakikita nyo po mula pagkabata nila ay hindi po natin inalis sa ating mga alaga para hindi nang sa ganon ay hindi po maging hapay ang ating mga alagang itik kahit na nagpapakain tayo sa dry feeding.
Taga saan kayo? Taga Pangasinan pa, Umingan. Umingan. Ito. Yung bilang ko pa. Ganyan ako. Ito ito pa. Gutierrez. Uy. Ay, sino ba?
Nanay, nanay, bunnak da kita ni Puraw.
Wala nga oh. Ganun na.
Kita puraw nga makikita mga atasil iti kwata, bubukain.
Kaya na nga eh. Kaya na nga talaga ito pa oh. Pang sa
<laughs>
Meraw tadi kwam, di pagbibijaw. Dapat di kurintay. Di mapirtiada dyan, magas dyan, mga kaka. Go ba na raw? Ah, lupa mo na lang. Okay. Kami naman lupa na raw, awan sa kita tingin nila, oh. Papa, di mo ba na dorita tati
Naka seventy percent pa lang. Uh, nag-charge man, hindi nagbaling mga eighty.
Ay, seventy ka dyan.
Ngayon. Kaya pinagko na eleven percent.
Blinker, blinker na tayo.
Kasi, kasi nga talaga no, ang pagipudot.
Meron pa ka ba punto ko?
Blinker blinker ta. Makita na gipudot
Dili talo, talo ti... Adjust dyan, sinublat. Kaya na suportaran kaya, kaya.